Ito na po yung inahin natin ka-Farm Life. Dahil uh, ito po yung mga biik niya ay malalaki na. So kailangan po nating tulungan yung ating inahin na makapag-produce po ng maraming gatas para po sa pangangailangan ng kanyang mga biik. Kaya maliban sa mayroon tayong Haga lactating na feeds, tayo po ay maghanda rin ng uh, papaya, malunggay na gulay para po pandagdag ng gatas ng ating inahing baboy. Kaya po tayo po ay magluluto ng papaya at malunggay, dagdag uh, pampagatas po. Manguha tayo ng papaya from life. Iluluto natin mamaya para pandagdag uh, gatas sa ating inahing baboy. No, iba. Yan o ka-Farm Life, yung puno ng malunggay, kukunin natin yung mga dahon para idagdag natin mamaya sa ating papaya. Ito na siya ka-Farm Life. Tinanggal na natin. Ayun, mayroong pa natira konti. Gagamitin natin yan sa susunod. Ito na yung nakuha natin. Papaya at saka dahon ng malunggay. Okay, let's go. Ito pa po yung isang ingredient natin. Tahong po, ilalagay natin sa um, papaya at saka malunggay. Maganda po kasi itong pampagatas para sa ating inahing baboy.
Ito na ka-Farm Life yung ating uh, papaya, malunggay, tsaka yung tahong. Ito na yung iluluto natin para sa ating inahing baboy. Hindi na natin to binalatan kasi mas masustansya yung pag may balat pa eh. So, iluluto na natin ngayon ito ka-Farm Life. Ito na siya ka-Farm Life. Buksan natin. Yun. Ito siya. Tapos, ilalagay natin tong malunggay. Ito malunggay ka-Farm Life oh. Ah, dito. Wala na siyang apoy ka-Farm Life. Para hindi siya malanta. Kasi yung init nito, ito na yung magluluto sa malunggay. Kasi pangit yung lasa kapag lanta na lanta yung malunggay eh. Ayun. Tapos, uh, mayroon tong konting asin ka-Farm Life ha. Lagyan natin ng konting asin para malasa naman yung pagkain ng ating alaga. Ayun. Parang gulay to ka-Farm Life eh. Oh. Yun, malasa to. Kasi meron siyang ano, meron siyang sahog na tahong. Tsaka may asin pa. Yun. So, yung malunggay, maluluto na to sa init. So, palalamigin muna natin to. Takpan na lang natin ka-Farm Life para maluto pa yung malunggay. So, ito na ka-Farm Life. Hinalo ko na yung lactating feeds niya. Tapos, uh, ibigay na natin to sa ating alaga. Ito na ka-Farm Life. Ibigay na natin yung ating niluto na pagkain ng ating uh, inahin. Yun, kinakain niya na. Mm. Mm.
Nilagyan din natin to ng hog lactating feeds ka-Farm Life para mas uh, malasa yung kanyang pagkain. Nilagyan natin ng konting asin. Kaya ito, uh, masarap yung pagkain niya. Ito na yung mga biik niya ka-Farm Life po. Ang lulusog na. Ngayon ay twelve days na po ng kanyang biik simula ng ipinanganak. O, malulusog po. Tsaka maliliksi. Nandoon pa po yung iba. Nandoon po yung iba yun. Yun na po sila ka-Farm Life. Oh. Ang lulusog po ng mga biik niya. Dahil malalaki na po yung biik niya, tsaka kailangan niya ng maraming gatas, kaya tutulungan natin yung ating inahin na makapag-produce ng marami pang gatas sa pamamagitan po nitong malunggay, papaya, tahong, para masuportahan po niya yung kanyang mga biik. Ito ka-Farm Life, konti yung natira. Busog na siya. Ito, hindi niya na ubos. Pero marami na rin siyang nakain. Kaya hanggang dito na lang ka-Farm Life. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!